Good evening po mga kapatid, mga kabinatog ko. Ayan po, magluluto po ako ng ulam namin ngayong gabi. May sibuyas, may bawang, may siling haba, may kalamansi juice, may okra, labanos, at gabi, laman ng gabi. Ang lulutuin ko po ay bangus. At meron din pong kangkong. Ayan. Siguro po ay naiisip nyo na po kung ano ang aking lulutuing ulam namin ngayong gabi. Lagay ko na po ang bawang. Ayan po, pag nagluluto po kasi ako ng bawang, ng isda, di ko po inaalis ang bawang. Sibuyas. Ang bawang po kasi ay pang-alis ng lansa ng isda. Lagay ko na po ang siling haba. Lagay ko na po ang gabi. Ayan. Kinakamay ko na lang po. Malinis naman po ang kamay ko eh. Tsaka kami-kami rin naman po ang kakain. <laughs> Ayan. Halo. Medyo ano natin yung gabi kasi yan po ang matagal maluto eh. Lagay ko na rin po ang labanos.
Yep, lagay ko na po ang tubig. Ayan po mga kapatid, kumukulo na po. Ilagay na po natin itong isda. Ayan po, matapos ko pong ilagay yung isda, ay hinintay ko po uling kumulo. Ayan po, kumukulo na. Ilalagay ko na po ang kangkong. Ayan. Tapos, ilubog natin para maluto. Tapos, lalagay ko na po ang calamansi juice. Ayan po mga kapatid, ang finished product ng aking sinigang na bangus. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you po mga kapatid, mga kabinatog ko. Kain na po tayo. Thank you po.